Hi, good morning guys. Ayan, for today's video guys, mga pita guys. Mga pita sa iyo sa kabuntagon guys, ang atong kape oh. Ano ni kanang kuan, puro lang ba? Puro. Black coffee. Lami ni siya guys, ang black coffee. Mas gusto na ko ni ang black coffee niya. Natay atong parisan og inani oh. Mm.
Sana all.
Suman. Ang tawag gani sa taga Marinduque guys, kining kuana, ah, ira-ira, ah, kining sumana ay ibos. Ibos ang ilang tawag gani kanang giputos man na gani sa kanang kuan. Giputos sa murag dahon na gani sa buli guys, ang gibalot na ni. So magtimpla na tag kape guys. Nara nakainit ta tadaan no. So magtimpla na tag kape guys. Nya di lang ko magbutag kamay. Lamay man gina guys nga sayo sa buntag mamainit ano. Nya init-init atong kape. Sus. Perfect kay na sa sa kabuntagon guys. Nga init-init atong kape. O di ba kay kita niyo mga Pilipino naana na mata nga pagkamata sa buntag kape gina. Di ba magkape gina sa buntag. Na kumbaga naanad na ta, naanad na ta mga mga kuan ba, mga Pinoy ba, mga Pilipino nga magkape gina sa sais buntag. Grabe pagka ano pagka pagkahigot nila guys oh. Siguro kuan kay ni. Kuti po ni maghimog inani nila guys. Nay oh. Ang higot-higot nila. Atong tanawon og unsay sud sa ilawom. Ah, inani lang ni siya guys. Ah, giputos oh, dara guys oh. Ang ako na yung palit na ni guys sa upat ka buok. thirty pesos. O dara guys oh, ang sud. Mm. Cute kay ang sud guys. Mm. Atong tilawan. Mm. Mga pinta nyo guys. Atong atong kuhaon sa kanang kuan. Sakto ni siya sa pangape guys sa mga dili sa mga dili og kanang hilig og tamis no, sakto ni siya kay tabang siya, dili siya templado. Nya may po ni siya sa may mga kuan kung kung ikaw usa ka diabetic, so the best ni sa imuha nga i-partner nimo sa kape kay dili siya tamis. Lami. Mga pinatan nyo guys. Inani ang pangape sa mga pobre guys. Lami siya kay kuan. Pilit ba? Pilit-pilit. Sura po na ni. May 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 nila pagkakuan ba, pagkabungkos ba? No? Kuan kayo. Ibugkos nila pag-ayo ba? Oh.
Hmm, di ba? Hmm, tanawan niyo guys, oh. Oh.
Wala lang ako. Nakainggit ka eh.
Oh, ra guys. Mao ni sud sa ilaw mo. Di ba? Agi na. Oh, ra.
Papa, nagka nag-init ka pa?
Hmm, ra.
Meron pa ba?
Hmm. Kape anak.
Kape na nga ako.
Atong higupon tong kape. Oh, di ba? Lami ka siya i-partner sa kape gyud nga init-init ba. Lami siya. Perfect yun sa sa, sa ano sa morning ba. Partner inani siya, inani. Pwede mo pandesal, kaya akong gikuan. Partner kaya pag umay ka nang nagsuroy pa, wa pa moagi ang katong nagtindag pandesal. Ay mao ning ningagi nga rin ako na. Mm. Lami.
Namit papa.
Ah, lami ay. Init-init basta init-init pa sa buntag no nya. Igkuan gina to ba ig kanang ighigop gis kape nga init-init pa. Matam, matagamtaman na to nga murag ka kuan ka kalami sa atong kuan ba. Sa atong pamatyag kung makainom og kanang init sa sa kabuntagon. Mm. Grabe. Lami as kape oy. Init-init pa.
Lami kayong suman nga akong napalit karong adlaw guys kay pilit-pilit gyud, lami kayo.
Daghan ay salamat kaninyong tanan sa way, sa walang sawang pagsuporta sa kuha no, kay ning abot na ta o sa mga nagpalo sa kuha. Daghan kay salamat sa inyong tanan kay ning abot na tag five point nine k followers. Daghan kay salamat, daghan kay salamat sa inyong tanan guys. Wagi uh, walang sawang uh, ang ako maingon nga walang sawang pasasalamat sa inyong tanan sa pagsuporta sa kuha. Mm, grabe. Lami ay. Lami guys, grabe. Mm. Mm.
Ato nga siyang hudton guys ang kining upat ka buok.
Babalik pa ako ah.
Kuwang ko man gani ni. <laughs> Kuwang ko man gani sa kuwa guys. <laughs> Gahat ay. Lisura eh. Ato na ni paakit noon kay lisod naman may pagtangtang sa higot. Nakahigot gid pag-ayo guys. Grabe. Oh, di ba? Oh. Mm. Lami kay guys.
Dupay pala. Dupay. Dupay.
Sakto pud sa lubi. Sakto siya kayo, oh, naglanalana oh. Naglanalana gid siya, sakto gid sa lubi. Bindi-bindi. Mm. Lami ah, eh. Bye-bye na.